Just imagine, ka-harvest na natin sa nakaraang araw mga idol, pero ngayon ay lumalaki na naman. So ganyan kabilis yung ampalaya mga idol. So kahapon yung nagkakaroon ng maintenance ang ating ampalaya, ating inisprehan at uh, nagdilig tayo ng abono mga idol. And then ngayon ay Sunday. So mga apat na araw ang kailangan dito mga idol para ay mag-harvest muli tayo. So siguro yung ampalaya natin na ito mga idol ay dadami talagang bunga. So makikita natin na dumadami talaga yung mga ano niya, yung mga putot niya mga idol kaysa nakaraan natin nga ampalaya na tinanim dito. So sa kabila oh, makikita natin, no? So maraming bunga. So i-ano natin pa ipap eh ano natin yung ibabak natin yung camera natin mga idol para makikita nyo. So ayun mga idol, oh. Sa kabilang side oh, ay marami na siya. So hindi siya katulad dito na hindi pa masyadong marami. Yan oh. Uh, just imagine na uh, Sunday tayo uh, ngayon. Kahapon ay nagkaroon ng maintenance. So noong Sabado, uh, Friday pala tayo nag-harvest. So pangatlong araw na ngayon. Bukas pangapat tayo, and then Martes mag-harvest tayo mga idol. Ito talagang ano ay napachamba yung ano namin, yung pag-alaga ng ampalaya kasi medyo mabilis yung paglaki ng mga bunga mga idol. Yan oh. Yan. So kahapon maintenance na natin. Ngayon ay nagpapatubo na tayo ng bunga. Kaya ang ganito mga idol, hindi na talaga mapakinabangan, kailangan natin alisin to kasi kumakain din to ng ano, pataba sa lupa. You know, malaki na siya. Kaya lang yung ano namin, yung gapangan namin mga idol ay talagang ano na siya, medyo mahina na kasi bumigay doon sa dulo. Hindi kasi masyadong nahigpit yung yung poste natin. Kasi pag ano natin dyan ay ay bagong umulan, umulan yung panahon, kaya nagkakaroon ng paglambot sa lupa at hindi na po na ano na ihigpit ang lupa sa ilalim. Yan o, pwede na yun pang ano, pwede na yun pa harvest. So bukas ay Monday.
Uh, sigurado sa Martes ay malaki na malaki na talaga yan. So kung makikita nyo mga idol, yung ampalaya namin hindi nalinis. Kasi sa sobrang busy po natin, no? Mahirap talaga na kapag wala tayong makuha ng mga tao magtrabaho dito sa lugar natin. Kaya dalawa lang kami ni partner dito nag ano, nagtatrabaho, tapos lumalawak yung ano namin. So hindi masyadong agapan namin kasi dalawa lang kami. Imagine niyo mga idol, yung ano natin, maintenance natin sa isang linggo ay uh, ay hindi kasama sa harvest time kasi yung harvest natin tatlong araw eh sa isang linggo. So yung maintenance natin dala yung pag uh, uh, pagdadamo at pag uh, abono at pag-spray, tatlong araw lang din, no? Imagine, kalahati yung pag-harvest natin. So hindi natin yan makayanan. Ito, malaki na mga idol. Yung advantage sa sa ampalaya na uh, mistisa kasi napakabilis talaga lumaki, no? At saka hindi siya katulad dati na maganda titingnan dati kasi sobrang haba, kasi long grain kasi yon. Pero yung ano naman niya, yung laki niya doon ay uh, mayroon din kasing laki nito. Kaya lang doon tayo nagkaroon ng disadvantage sa long grains ikumpara dito sa mistisa, sa ano naman niya, sa dami ng bunga. Ganyan po yung mga idol. Pero yung ampalaya natin ay uh, pangatlong harvest lang tayo sa nakaraang uh, Biyernes. So bago pa ito. So hindi pa tayo nagkakaroon ng volume. Siguro mga mga ano mga second week or third week sa August dadami ang bunga nito. So ang trabaho namin mga idol, napakadami talaga. Makikita nyo, puro na lang damo, <laughs> hindi na maganda tingnan. Pero at least ito yung ano ah, yung papalit sa aming ampalaya, papalit sa aming sitaw mga idol, kasi yung sitaw natin wala na. Ah, uh, papatay na yung sitaw natin. Ito na yung ampalaya magpapalit uh, sa ating uh, pwedeng mapag uh, pirahan. So ang ating sili hindi pa masyadong ano, uh, hindi pa nagkaroon ng malaking bunga, pero meron na yan. Yun ang mga ampalaya natin mga idol.
Yun ang sili natin mga idol, oh. Hindi na nagapan dito. So napakaganda talaga tingnan yung ano mga idol, oh. Yung kamatis dito sa iisang, hindi hindi din sa amin kamatis na ito, ay dito yan sa iiba din ang may-ari niya mga idol. So itong sili mga idol, yan, kaya lang ang napili naming ano na uh, binhi ay hindi maganda. Pero pag-usapan na natin muli yan, i-explain ko sa inyo kung bakit, para kung sa ganun malaman nyo, para marunong din kayo magpili ng kung saan kayo dapat mag ano, kasi ang minsan ang ang sili mga idol ay depende po sa quality ng ating nabibili na seeds. So ituturo ko kayo dito sa sa kabila natin na ano sili. Ito yung una na tanim namin mga idol. Umabot ito ng ah, nasa ah, two thousand, no? two thousand na puno. Siguro hindi na hindi na, na umabot ng two thousand mga idol. Dito yung panghuli namin na ano sili mga idol. Yan. So ituturo ko kayo. So sa next video po mga idol ay pag-usapan natin yung uh, patungkol po sa uh, pagpaplano kung anong dapat pipiliin natin na seeds. Kasi kapag hindi maganda yung uh, store na bilhan natin, hindi din maganda ang tubo ng ating uh, sili. So yun oh, trabaho na din mga idol oh. So kailangan ng ano, ang dami talagang trabaho namin. Dito naman mga idol, one six lang to. one thousand six hundred ka puno ang natanim namin dito. So hindi naman sigurado mabubuhay lahat. So mayroon talaga na mag ano, mamamatay. So ganyan yung po mga idol oh, yung diferensya. So pag-usapan natin yan sa susunod na video, uh, para ma-explain ko sa inyo kung ano ang kahinatnan, ano ang maging bunga sa ating pagpili sa ating mga seeds. So yan, mula doon oh, papunta doon sa kabila mga idol yung sili namin, papunta dito. Tapos kasi sa bandang ano to, sa itaas to ay iba na may-ari niya na yung ano na yan, kamatis na yan. So sili lang production natin dito. Hindi pa masyadong klarado kung tingnan natin kasi uh, bago pa lang to, hindi pa masyadong matagal, ay nasa mahigit uh, mag-iisang buwan na ata ito. Mag-iisang buwan, tama, mag-iisang buwan. So pag uh, sa sunod linggo yan, mga kalahati sa mga kalagitnaan sa August ay klarado na ito mga idol, kasi linisan natin yan, saka maganda na yan tingnan.
So nasa sobrang dami ng ating mga tanim, hindi na ta-, hindi na natin na ano, naagapan. So kaya um, ang iba na ano na talaga, napabayaan na. So unahin lang natin ang mga ano, ang magagawa lang natin, kasi dalawa lang kami na partner dito gumagawa sa farm namin, kasi wala kaming mahugot ng mga tao. Minsan may kasama kami noon mga uh, mga kababata din dito, pero uh, sa sanhi ng may ano na open class na, kaya wala tayong mahuhugot. Yan. So itong area na to ay hindi pa natin nalinisan sa sobrang ano, daming trabaho. Ay tataniman sana yun ng ano, ng uh, sili din. Yan. Psst. So may gagawin ako ngayon. So magdadamo din ako. Yan mga area natin mga idol, yon papunta doon. Yan. So makita nyo, marami ng damo talaga. Sanhi po sa maraming gawain. So yun lang po mga idol. At maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Um, kung bago ka sa kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mo subscribe. At God bless po sa inyong lahat.